Hi, another day, another eksena, another rampa na naman. Agaroy! Ayan. Today's video ay gogora at rarampa tayo ng Calbiga. Yes, opo, kasi magsusuba kita. Agaroy! So, time check is 7:47, 42 na. So, sana may maabutan pa tayo mga tinda-tinda. Agaroy! Ay, super mauran. Mag-aga la an uran kanina. So,
Kayo ba'y sanin lawas? Labi ko natalibong, may pakido-kido ka pa.
So ayan, nakarating na tayo dito sa bungto. Maupay na la, may mga paraliton pa. Agroy! So ayan, didiretso muna tayo sa may tindahan ni Rafin kay mamamalit kita pan-Barbex. And ayan, medyo damo ngay-an tawo yana. Bisan mauran, damo la gihapon it namamalit. Agaroy! Maiha-iha na ngay-an ako nga waray pa kakapanabo kay super busy ang akla, ang mga eksena for today's video. So, since New Year, yana la ako nakapanabo. So, kaya excited ako para mamalit. Agaroy! So, ayan, damo na mga pauli. Ako pakadi pala. Alas 8 na ini han aga, pero ayan, maupay na la humuraw na, maupay-upay na it adlaw. Kay malain niyan kung magbabarbex. Waray tawo na liwat. Agaroy! So, ayan. Damo na ngani an eksena. Ayan, adi pa hi tatay, maiha maglakat. Sana okay lang si tatay naglalakat ngada. Agaroy! Ayan, so papaliko na kita hito ngadto ha may merkado. One way kasi ang eksena dito pag adlaw. So, damo it imo bibirikan. Agaroy! So, ayan, maupay na ngani it adlaw yana. Excited lugod ako pumarigo. Sana may mag-invite. Agaroy! At ayun, at last, nakarating na tayo dito sa may merkado. Agaroy! So, ayan, adi na kita ha may sirong han tulay. Ayan. Ayan, waray ngay-an nagkakaubusan ngay-an ng mga creamy sada. So, nakakaloka. Hin-o pa it may mga stock it creamy sada? Let me know sa comment section below. Agaroy! So, ayan, pagkatapos ko nganhi, ayan, nagbayad la ako. Tapos, pumalit liwat ako han amon lulumuhon nga karne. Agaroy!
Agroy!
Agiroy.
Ito, 16.
Kaya ito, mahubo ka part. Mahubo ka part.
Ha?
Ini, ini?
Ito, mga dagat. Dagat kulo.
Mga
Ay.
Ayun, pumunta ako ng Hindi mo na kami ha balay at kumadi na ako may paralitan han mga kakanin.
400.
Siyempre, dahil love na love ko to at namiss ko to, damo na akong palit. Shoutout ngayon na mga akong mga followers. Agroy! Maupay na la, nihabo pa ako at tinipid. Kaya ikaw talaga napila every Sunday. Agroy! So, yan. Kanan 60 pesos na akong palit. May-ada ka na 10 ka bug-os nga pinipit. Adi nga ako sa mga followers. Nasa niya, video ko niya. So, kung karuyag niyo kumanhi ha Calbiga, pakadi na kamo ha may Sakop Palengke. Matinit man niyo magrasa, mga kakanin ha Calbiga. Yun lamang ang mga eksena for today's video. Hanggang sa muling eksena, Adarapa. Muli, ito po si Ka Fherry. Pakakak! Agaroy!